Hi guys! So dito kami ni Nessa guys. Magpapagupit kami kay mami. I mean trim lang guys. Ititrim lang ni mami kasi guys sobrang init na guys. And nakakatamad na magtali ng buhok. Yeah. Kasi mainit dito sa Baguio.
So, I'm the master. Master of their hair.
Tabi ka dyan, Tala.
Aha.
So ngayon guys, mag, ano tayo? Maggugupit tayo. Dito tayo magugupit.
Hello!
Sa loob. Kasi umuulan guys. Umuulan sa labas.
Naya! Hello!
Ayun guys oh.
Tama-tama pag naligo tayo bukas.
Ginupit ko yan one time eh.
Asan wala tayong plastic na paglagyanan?
Ano, ito yan. Okay na yan. <laughs> So yan guys, andito tayo. Okay lang. Ilagay natin itong stand.
Lagyan mo ng, is- ng ano, stand.
Stand. Wait lang.
Oh.
Pause muna natin. So yan guys.
Urong ka doon.
So, nagpagupit ako kay mami.
Urong sulong, urong sulong
Ano, ano man to ka mami nagpagupit sa'yo dati?
Hindi ko na matandaan.
ta.
Urong ka dito.
Ma- birthday ko ba? Malapit pa. Ay lang.
Urong sulong na.
Malayo naman kasi. Dito. Yan.
There. So kapag nakikita niyo pa yung mga ano, hugasan ko yan.
May, may ano ka dyan, tali ng hair?
Ay, hindi yan hugasan. Ito, tali ng hair, oh.
Hmm.
Ito guys, lagi may tali ng hair na dala.
Tiin natin.
Gandahan mo, mami, ah. Tapos, i-stream mo din to, mami, kasi ang pangit niya, oh.
Mm.
Ginugupitan nyo kasi yung bangs nyo, hindi naman kailangan gupitan kasi.
Wala pang style. Ano style?
Yan ang, yan ang uso ngayon, yung mabatas, mayroon yan na maikli. Ganun.
Ano, anong, ano mo, Naya? Anong gupit mo, Naya?
Hmm.
Wala, trim-trim mo lang.
Ano, ilang ano, hindi yung trim-trim lang.
Kahit ano.
Yung ilang inches o hanggang
Gusto ko ganyan na.
What the fudge?
shoulder.
Two inches.
Mm.
Two inches, okay.
Mm.
Ako din, two inches lang din sa akin.
Oo, two inches din kasi to.
Kasi nag-init. Ang, ang init.
Mm.
Sino yun?
Sinala.
two inches. Pareho na kayo. Pag two inches, two inches, oh, pareho na kayo.
Hindi ate, mas mahaba ang hair ni Nessa. Kaya hindi
Mm.
Nagpagupit ako one,
pwede to, hin-
Ah.
one, ng, ng isang month.
nagpagupit na si Naya noon.
Mm.
Kasi guys, mainit talaga guys. It's so hot in the Baguio already, guys. So, pag pupunta kayo dito, sabihin nyo, malamig dito. Hindi dito malamig, guys. Mainit na.
Ganyan, oh.
Anong ilang?
Mm.
Ganyan ang two inches.
Okay na yan.
Oh, yan. Pwede na yan.
Okay na
Mm.
O, di ba?
yan.
O, two inches yan, o.
Mm.
I-cut mo.
Oo na yan, oh.
Para pag naligo ka, ganyan mo na, oh, ganun na. Tapos.
Ano, ano, ano ba gagawin ko?
Wala, pinakita ko lang.
Mm.
I'm good with anything.
Ay, kalbo mo lang siya, mami. She's good with anything daw eh.
Sarcastic. Hi. Hi, loves. Halika dito.
Ay,
Kasi pagkatapos ito, guys, gagawin ako ng, tatapos ko ng assignment ko.
kung malikot.
Oo, tamang-tama. Gawin mo assignment mo ng one hour, ten o'clock, ten thirty, pwede ka nang matulog.
Nine na, tita?
Hmm? Wala pa, eight forty-five.
Nine na. Ay, akala ko nine na. Kailangan kapag gumising ng maaga bukas.
Hmm. Oo, maligo kayo.
Kasi mag-ano pa kami, pa-practice pa kami ng MAPEH, wala pa kami nagagawa.
Hmm. Anong first subject nyo?
Sa English, tita.
Hmm.
Last subject namin ng map, ano, last subject namin bukas, English ulit.
Kaya nga gumanda nga nang yung hair ni Naya kasi noon dati kulot-kulot siya.
Mm.
Bakit ba ako kulot-kulot dati? Nagtampo yung buhok ko na ginupitan ako ni Ate Ana.
Mm. Mm, mm.
Tama na, Tala! Nainis na ako! Ang gagawa mo! Kamukha mo pa kita!
Ayaw niya nagpapagupit sa iba. Meron namang ganyan eh.
Yoko ka. Nako, itong damit mo, magbihis ka mamaya.
When?
Mm. Puro buhok na yan.
Kaya naggugupit ako ng maliliit.
Mm. Lalabas si Ate Willie.
May, mabilis kaya ito humaba yung buhok ko.
Mm.
Yung buhok ng classmate ko, ganun pa din. Ano na yun, grade, grade nine pa yun.
Mm-hmm.
Hindi pa siya nagpapagupit?
Hindi pa, matagal daw kasi humaba yung buhok niya talaga. Matagal. Pero bakit gano'n, mami, sa mga lalaki, ang bilis humaba ng buhok nila?
Lalaki?
Oo.
Ay, kunin niyo na yung pusa!
<laughs> Anong ginagawa ba ni Di?
Hindi ko. Nagla-laptop, tita.
Ay, ano, nag-istorbo yun. Sino nag-istorbo dun?
Sintala! Kasi dito si Nala, o natutulog dito si Nala, guys.
Mm. Wala na. Life is over na. Umalis na. Agent Jewel.
Umalis na sila, te?
Mm-mm. Agent Jewel.
Bakit umalis?
Ewan ko.
Hindi ka pa tapos?
Oo nga, life is over ko na naman, Agent Jewel.
I, ano mo, magbaka ate.
Mm.
Baka nag, nagka-problema lang.
Mm-mm.
Yung net niya, baka wala siyang net.
Mm-mm. Teka.
Eugene. Ay.
Ganito yung buhok ko one time, guys. Yung pinagupit ko kay mami.
Ay.
Ganito, ganito din. Gusto ko hanggang dito eh.
Hmm.
Kasi ayaw niya.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ano ate, nandyan pa sila?
Hmm.
Ah, sabi te.
Teka, yan. Andun ata ata sila.
May pimples ako dito. Hindi.
Hmm.
Hindi pa gumagaling pimples ko.
Hmm. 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 Hmm.
It's time.
Ano nang pipindutin ko yung kwan dito?
Ano, tita? Ano yan, tita?
Siya yan ate?
Oo.
Ay, nag, ano na naman siya, nagka-problema na. I-ex mo ate.
Ay, i-X ko na.
Oo. I-ex mo tapos balik ka ulit. Anak, dito ka sa may kanto.
Hmm. Ayun, baka wala silang...
Kasi nagkaganyan na naman siya kahapon.
Hmm. Ganyan naman, no.
I-ex mo ate sa taas para umalis ka dyan, te.
I-X ulit. Ay, okay. Hmm. Tapos ano na? Ano nang gawin ko?
Balik ka ulit sa kanya.
Okay. Ipindot ko. Hmm. Hmm.